Paano padamihin ang benta mo? Meron ka na bang malupit na produkto pero nakukulangan ka sa benta mo? Tapusin mo itong video na to at isi-share ko sa'yo kung paano pa mas dadami ang benta mo. Hello! Ako nga pala si Cristopher Orbillo, isa akong teacher and at the same time business owner. Tara, simulan na tayo. Pero bago yan, eto muna kwento. Nung nagsimula kami ng negosyong kainan, nagkaroon kami ng unang customer dahil lang sa simpleng pinicturan ko yung misis ko na kinakain yung aming produkto. Ipinost ko sa social media, maraming na-curious, maraming nainganyo. At sa mga ilang oras lang ay dumagsa ang aming customer. Pero hindi nagtagal yung strategy namin na yon dahil ganun talaga, pag nagsisimula ka, maraming susuporta sa'yo. Mga kaibigan mo, katrabaho, kapamilya. Dahil gusto nilang ipakita na andyan sila nung nagsisimula ka. Kaya nag-isip ulit kami ng panibagong paraan kung paano i-market ang aming produkto. Ang ginawa namin, nagpatarpulin kami ng marami at inilagay sa mga kanto. Ayun, dumami ulit ang aming customer. Kaso ang problema, nung bumagyo, nilipad lahat ng mga tarpaulin namin. Nilipad lahat yung mga signages namin. Kaya nakaramdam kami ng pagbaba na naman ng bilang ng mga customer. Yung mga hindi namin kilala pero pumupunta ay wala na. Kaya namroblema na naman kami kung paano kami makita, mapansin para tumaas ang benta namin. Sa lungkot ko sa pangyayaring yon, nakapag-come up ako ng napakahabang post, caption at ipinost ko sa social media, sa Facebook ko. Nagulat na lang ako na ang daming reaction, ang daming engagement. At kasunod nun, dumami ulit yung dumadagsa, dumadayo sa negosyo namin. Sinundan ko pa ito ng pag-create ng video, nagbibigay ako ng value galing sa mga experience ko, mga kwento ng ups and downs sa negosyo namin. At ayun, ang resulta, marami ulit pumunta na hindi namin mga kakilala. At madalas tanong ko, paano nyo po nalaman na mayroong negosyong kainan dito? Ang sagot nila, nakikita daw nila sa newsfeed nila. At doon ko na-realize na nagwo-work pala yung ganong paraan. Kaya kung natagpuan mo na yung tamang negosyo, tamang produkto, at nakukulangan ka sa benta mo, isang paraan para dumami, tumaas ang benta mo, ay yung i-video mo yung sarili mo at magkwento ka kung paano mo sinimulan, ano yung mga naging problema mo, ano yung mga ups and down mo dyan sa negosyong ginagawa mo. At sa bandang huli, sabihin mo kung bakit mo nga ba ginagawa ito. Na-realize ko sa pagsisimula ng negosyo, marami talagang mga kakilala mo, kaibigan, katrabaho ang susuporta sa'yo, nandyan sa'yo sa simula ng journey mo. Pero kung sa kanila ka lang nakadepende, ay hindi ka magtatagal. Kailangan mo din ng mga totally stranger na mga tao na magsasabi kung gaano nga ba talaga kaganda, ka-quality ang produkto o serbisyo na ino-offer mo. At sa panahon ngayon, magkakaroon ka ng mga taong susuporta sa'yo beyond your K-system. What I mean is yung mga kakilala mo, ay kailangan i-level up mo yung reach, yung dami ng mga taong makakakita at susubok sa produkto mo. At isa sa mga paraan ay yung pag-create mo ng video, pagbibigay mo ng value, pagkwekwento kung paano ka nagsimula at lumalaban dyan sa negosyo mo. At huwag mong kakalimutan na sabihin sa bandang huli yung pinaniniwalaan mo, kung bakit mo nga ba ginagawa yung negosyo mo. Ano yung malaki mong pangarap. Dahil sa pagbanggit mo, yung dahilan bakit mo ginagawa yan, dyan magdadagsaan yung suporta, yung dami ng suporta na inaasam mo. Dahil sa panahon ngayon, marami ng mga malulupit na produkto. Marami ng mga magagaling na nagnenegosyo. Para mag-stand up ka sa paningin ng karamihan, ay kailangan malaman nila kung ano yung pinaglalaban mo. At sa simpleng bagay na yan, dyan magsisimula na dadagsain ka ng suporta. Dadagsain ka ng mga customer na inaasam mo. Ang pinaniniwalaan ko ay nasa laki ng pangarap ang batayan kung paano mo ma-attract at dadami yung mga customer mo. Kung pinapakita mo sa mata ng karamihan na hindi ka tumitigil sa kabila ng maraming pagsubok, kahit na may sablay-sablay ka pa dyan sa produkto o serbisyo na ino-offer mo, patuloy ka nilang susuportahan. At minsan sila pa yung magsasabi kung ano yung gagawin mo para mag-prosper ka pa at dadami pa ang customer mo. Sasabihin nila kung ano pa yung i-improve mo. Maging open ka lang sa kanilang mga suggestion at i-execute ito. Hindi mo mamamalayan, unti-unti, dinadayo na at ipinagmamalaki yung produkto mo. Isang malaking kalaban kasi natin dito ay yung sumusuko tayo agad. Dahil lang sa naubos lang yung mga kakilala mo na tumatangkilik sa produkto mo, ay huminto ka na. Tandaan na hindi talaga sila yung mga tunay na customer mo. Sa pagpapatuloy mo, matatagpuan mo yung mga talagang tao na tatangkilik sa produkto mo. Yung mga kakilala natin ay sila lang yung mga katuwang natin sa pagwa-warm up sa buhay natin pagninegosyo. Hindi talaga sila forever nandyan. Kaya kailangan nating i-expand yung reach natin. Yung mga nakakakita, nakakapansin, nakakakilala sa produkto o negosyo natin. At magagawa mo yan sa panahon ngayon through pagbibideo mo sa sarili mo tungkol sa negosyong ginagawa mo. Kaya kung ikaw ngayon ay nakakaranas ng tumal, mababang benta, kaya pang dumami at lumakas yan. Huwag ka lang susuko. Mag-TikTok ka dyan sa pwesto mo. Sabihin mo yung totoo. Yung buhay mo ngayon, mag-ask ka ng suggestion kung paano palalakas ito. At huwag mong kakalimutan na banggitin kung bakit mo nga ba ginagawa ito. Ayos! Alam ko may natutunan ka na naman sa video ito. Pa-like and share naman at paki-follow mo na rin yung aking page. Muli, ako nga pala si Cristopher Orbillo at naniniwala ako na ang tagumpay darating din yan nang hindi mo namamalayan. Basta huwag natin kakalimutang magdasal at sa bawat araw, galingan mo lang. Bye-bye!